So hello mga Dabarkads, nandito po tayo ngayon sa Palanan, Makati para po sa unang Sugod Bahay ni Atasha Muhlach. Of course, kasama po ng Palmolive. Ito po Eat Bulaga, Sugod Bahay. Panoorin natin sila Mayor Jose, sila Wally, sila Pau at si Atasha. Let's go! Mayor Jose. Ito na! First time sa barangay. Si Ma'am Jenny. Hi, Atasha! Hello! <laughs> Kamusta? Yun, wow. Sa barangay. Hello! <laughs> Hello! Ganda-ganda talaga ni Maine. <laughs> Yun, Mayor Jose. Ayan na po. Tara, sunod tayo.
Wow!
Ay, si Ma'am Pau. Ayan.
Siya kaya ko sa'yo mamaya.
Kompleto pala sila ngayon dito.
Manood dito po sa side na to, inuulit ko po. Meron po muna yung kalsada. Okay? Makukunan ba to? Hindi naman, ano. Basta doon po. Wait lang. Okay, yung nanalo sa best design, kung naririnig niyo po ako, nag-usap po tayo kanina. Balik na po tayo dito po sa may tapat ng Palmolive. Inuulit ko po yung apat po na nanalo sa best design. Punta na po sa Palmolive, isushoot na po namin kayo. Maraming salamat po, pa-assist na lang din po. Siyempre, papalakpak kayo dyan. Di ba? Parang palakpak.
And forward. Ganda Palmolive. One line. Six, seven, eight. Last, two, three, four. Taas, dito, tingin taas, dito. Andeng, dito ka.
Tasha! Tagal. Tasha, I love you!
Dali to, ang ganda ng ngiti.
Yari ka sa tatay niya.
Oy!
Natin ang penalty sa pagbabalik ng Eat Bulaga!
Okay. Ganito po mamaya po.
Kung umikot kayo dito sa Barangay Palanan, tinadtad nila ng muka ni Tashing. Diba yung mga tindahan dito, yung mga sari-sari store, yan o, puro mukha ni Atasha. Kaya talagang pinaghandaan itong araw na to ng Palmolive at ng Dabarkads. So ayan mga Dabarkads, nakita nyo po, konting pasilip po behind the scenes. At nakita po natin sila Atasha, ang Jowa Pau dito po sa Barangay Palanan para po sa unang pagbaba sa Sugod Bahay nitong si Atasha. At syempre po, full support yung pong mga taga Palmolive. Nakita po kanina yung mga boss natin doon na talagang full support sila sa pag-advertise sa Eat Bulaga and at the same time ay pagsuporta kay Atasha bilang celebrity endorser ng Palmolive. Siya po talaga ang bagong it girl eh. Lahat ng mga endorsements ay napupunta kay Atasha. At ang ganda po ng synergy kasi kukunin nila si Atasha bilang endorser, tapos meron silang platform like Eat Bulaga para po malaman ng mga tao at ma-promote po at mga fans ni Atasha malaman na siya po ay kasama na sa Palmolive family, di ba? At siya na ang bagong muka ng Palmolive. So makita niyo yung mga towel na ganyan. Talagang masayang masaya po yung Barangay Palanan dito po sa Sugod Bahay at sila po yung napili para po sa unang pagbaba ni Atasha. So tuloy-tuloy lang po yung ating coverage sa Eat Bulaga. See you po sa next vlog. Goodbye mga Dabarkads.